Ang nakakatawa at nakakapikon, eh, yung mga ob-ob na fans na nagpapakalat, nagsasabi na benta daw ang laban ng M P Boxer. Kesyo pare-pareho daw na body shots, halatang mga haters at mga walang alam, no? At uh, halatang mga nang-aasar lang kayo. Explain ko sa inyo kung bakit, ha? At uh, kayo kasi mag-isip-isip muna kayo.
Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.
So let's acknowledge some of the facts first, no? At uh, totoo naman, uh, si Ancajas uh, natalo, uh, body shot. Si Jonas Sultan, natalo. Marlon Tapales, natalo. At ngayon si Vincent Astrolabio. At uh, sabi ng mga walang alam na mga fans, eh, benta daw. Anyway, bago ko sabihin yan, ano, uh, syempre nakakalungkot na matalo tayo ng body shot. Na, syempre, kung ikaw boxers, ayaw mo ng ganyan. Lalo na first round, medyo nakakahiya ng konti. And katotohanan naman, syempre nakakalungkot, ano? Pero nakita mo ba yung ating greatest of all time na si Manny Pacquiao na asarin na ang mga boksingero pag natatalo? Diba? Iba na yung level mo. Dapat na maayos ka magsalita. Anyway, uh, going back to the question, uh, kung magbebenta, Uh, kung benta daw ang laban. Alam mo, common sense lang eh. Sa kung ikaw mag-isip ka kahit di ka boxing fan, ha, kahit sa kahit sa, sa anong laro, basketball man o hindi. Kung magbebenta ka ng laban, papalata ka ba? Papalata ka first round, dadapa ka kagad, tas gagayahin mo yung ka- kaparehos. Eh kung hindi ba naman mga ob-ob yung mga fans na nagpapakalat ng balita na yan eh. Siyempre kung magbebenta ka, gagalingin mo man nan. Sa, tas di, ayaw mo siyempre mapahiya. Siyempre papakita mo na lumalabang ka. Ah, sino ba may gusto na mabody shot ka ng ganun? Eh kung hindi ba naman mga hindi nag-iisip at halatang mga haters lang yung mga fans na yan eh. Ah, akala siguro nila maiangat nila yung kanilang idol sa pagbaba ng ibang mga boksingero. Hindi po ganun. Hindi nyo po pwedeng uh, or hindi nyo maiangat ang isang tao sa pagbagsak ng iba. So, um, hindi po benta yan. No? Uh, talo tayo. That's what it is. And pag talo, talo. Wala na tayong magagawa dyan. Uh, you just have to work on it. No, nagkataon na syempre, acknowledge natin may kailangan i-improve sa mga boksingero natin. Dahil lagi tayo natatamaan sa body shots. Eh, hindi lang naman M P boxers, ano? Palibasa, yan lang nakikita nyo kasi yan ang, uh, yan ang mga sikat na laban eh. Pag napanood nyo po ibang mga boxers sa ibang lugar, eh, hindi lang naman mga Pilipino at M P boxers na natatalo sa body shots. You know, we have to be responsible when we post something online. We have to, to you know, kumbaga yung katotohanan. Hindi puro kayo, uh, puro kayo duday. Hindi nyo naman alam mga pinagsasabi nyo. Nakaka, ewan ko sa inyo.